Hello, magandang gabi po sa inyo lahat. Nandito naman po ang iyong kapatid at kaibigan na si Lolo Ben na nagbibigay sa inyo ng balita, kwento, kuro-kuro at sariling opinion. At alam niyo, nung isang araw, humarap si Presidente Bongbong Marcos sa media at tinanong siya kung meron siyang influence dito sa paghain ng impeachment case kay Vice President Sara Duterte. Ang sabi niya, wala. Wala siyang influence. At tinanong din siya kung bakit yung anak niya na si Congressman Sandro Marcos ay siya pa yung nangunguna. Sabi niya, wala na siyang magagawa. Although yung anak niya, sinabihan siya na magkakaroon ng ganon, pagfa-file ng fourth case na impeachment case kay Sara Duterte. Pero in-inform lang niya yung tatay niya. Ang sagot naman ni Presidente is, gawin mo yung duty mo. Wala akong magagawa dyan at kung yan ang ano, gawin mo yung duty mo. So, ang ibig sabihin nito ay, yun na nga, na-file na yung impeachment case kay Sara Duterte sa Senado at ito na ang sinasabi ni Presidente na the process is ongoing. So, sabi niya, wala na siyang magagawa dahil nandun na sa Senado yung kaso. Kaya nagtanong uli yung mga media kung meron siyang influence uli sa Senado. Sabi niya, wala akong ano dyan, pakialam dyan sa Senado. Bahala sila magdesisyon kung mag-create na sila ng mga rules and regulations kasi yung Kongreso kasi nagbigay na sila ng ano, listahan nila yung magiging prosecutors doon sa kaso. Masyadong advance yung ano, House of Representatives. Pero anyway, anong kahapon, in-interview naman si Congressman Sandro Marcos. At tinanong, bakit ikaw pa nangunguna? Sabing gano'n. Eh, sinagot naman yung congressman namin sa aming probinsya na sabi niya, alangan naman, sabi niya na hindi ka mag file ng kaso, eh, tinakot yung tatay ko, yung nanay ko, at pati na rin yung lolo ko. Ang sinabi, eh, itatapon daw yung ang lolo ko at huhukayin at itatapon daw sa West Philippine Sea. At saka nagbanta siya na papatayin yung aking ama, nanay, at pati na rin si Speaker Romualdez. Kaya mabigat yung binitawan niyang salita at ito ay nakarecord sa video at saka sa audio at yun po yung magiging ebidensya sa kaso na ito. So, yun ang sinabi niya. At ayun na nga, kahapon naman sabi ni Chiz Escudero, Senator Chiz Escudero, eh hindi namin pa tinatalakay yan at maghintay kayo hanggang sa pagkatapos ng eleksyon at pagbukas ng sesyon ng Senado. Doon kami magde-decide kung itutuloy or i-accept namin yung kaso. So, yun po ang latest na balita. At kahapon din, nagpa-interview din si Vice President Sara Duterte. At ang sinabi niya is dinay-deny niya na nagbigay siya ng statement na ipapatay niya si Presidente, si First Lady, at saka Speaker of the House na si Congressman Romualdez. So, yun ang sinabi niya. At saka nagbigay siya ng isa pang biro. Hindi lang natin alam kung biro ito o kung pahapyaw or and so on and so forth. Ano? Ang sabi niya, mas mabigat daw at nakakalungkot daw, mas nakakalungkot daw yung iniwan ka o brineak ka ng jowa mo o kasintahan mo kaysa ma-impeach ka. Kaya ito ang yung mga salita na, alam niyo, kahit na biro, eh ito po yung pinapalaki ng media. Ganyan po tayo eh. So, <laughs> inaano nila yung masa. Eh, parang lumalabas na relax-relax lang si Vice President Sara. At, oh well, eh, yun lang naman ang pinapakita niya sa publiko. Pero sa totoo lang, eh, mabigat po yung impeachment case na final sa kanya. At isa pa, sinabi niya is meron siyang pinaplano na hindi raw siya mag-attend ng hearing. So, nandyan na naman. Alam niyo, nagsimula kasi dito sa hindi niya pag-attend ng mga Senate hearing eh. Kaya tuloy yung mga empleyado niya, yung mga staff niya ang Na diin. At dahil nadiin yung chief of staff niya, doon siya nagkaroon ng mga statements na yun na nga, na sinasabi na kung ipapatay daw siya, eh meron na raw siyang kinausap na tao na magre-revenge din sa pagkamatay niya at papatayin ng ating Pangulo, ating First Lady at ating Speaker of the House na si Congressman Romualdez. So, dito po nagsimula eh, yung <laughs> pag-attend ng hearing. Kaya tuloy, ito na naman ang strategy niya ay mali yan. Dapat harapin niya yung kaso. Harapin niya yung kaso. Hindi pwede yung iiwas ka sa kaso. Kinakailangan mag-attend siya, magkaroon siya ng abogado para masagot niya itong mga allegations sa kanya. So, yun lang po ang balita na nangyari for the past 2 or 3 days. Nagsalita si President Bongbong Marcos na dinefend niya yung nangyari at humarap siya sa media. Tapos kahapon, nagsalita si Sandro, Congressman Sandro, at dinefend niya yung kanyang posisyon kung bakit siya nangunguna na pumirma doon sa listahan ng mga nag-complain o nag-file ng kaso. At kahapon din, nagsalita din si Vice President Sara Duterte at sinabi niya yung pananaw niya doon sa pag-file sa kanya ng impeachment case. So sa akin naman eh, wala naman tayong sinasaydan dito, pero alam niyo, sinasaydan ko yung administrasyon dahil itong pagpa-file eh, meron naman silang basehan kung bakit sila magfa-file at huwag na nating isipin yung mga haka-haka na si Vice President Sara Duterte eh pinakamalakas na kandidato para sa 2028 presidential election. Kung tatakbo siya, di tumakbo siya, okay lang. Pero itong impeachment case, maraming haka-haka na naman, marami kang nababasa sa Facebook, sa Twitter, at sa social media na nagsasabi na hindi po yon ang problema. Totoo yan. Kaya nga sinabi ko sa previous na video ko, ang talaga ang problema natin, yung economy natin, yung mga pagtataas ng mga presyo ng ating mga bilihin, groceries, yung mga pagkain, lalong-lalo na yung bigas, yung mga sibuyas, kamatis, vegetables, at iba-iba pa. At siyempre, yung pagtaas ng bayad natin sa kuryente at sa tubig. Ito po ang dapat tignan ng ating gobyerno. At siyempre, Lumalala na naman ang smuggling. Marami ka na namang nababalita na smuggling at saka nahuhuling mga droga. So dapat ito po yung pagtuunan pansin ng ating gobyerno. Pero kung sa politika, eh wala tayong magagawa yan. Eh, wala tayong control dyan sa politika na nangyayari. Pabayaan mo itong mga politiko na gawin yung dapat nilang gawin at siyempre, maghihintay lang naman tayo, mag-o-observe tayo at magbibigay tayo ng opinion. So, kung ano-ano man ang mga nababasa nyo sa social media, basahan lang ninyo pero wag kayong mag-commit. Okay? Hindi natin alam kung anong talagang nangyayari sa gobyerno at sa kaitaas natin. Kaya sumunod lang tayo sa proseso, magbasa tayo, makinig tayo ng balita, at siyempre, alamin din natin, balansehin natin yung ating naririnig ng mga opinion. Kung hindi kayo sasang-ayon sa opinion ko, okay lang. Wala akong problema dyan. Basta ang importante, nasasabihan ko kayo, nasasabi ko kung ano yung nasa utak ko at okay na yun sa akin. Kung meron kayong comments, isulat lang sa baba para mabigyan natin ng panahon para makasagot. At kung gusto nyong mag-discuss ako ng mga ibang topic, sabihin nyo lang. So, yun lang po ang aking masasabi ngayong araw na ito. Salamat po at magandang gabi sa inyong lahat. Bye!